Top 5 selfcare tips para sa mga heartbroken, nabigo, nasaktan, iniwan, niloko. Top number 5, connect with earth. So, kumonect ka sa earth ng buhay ka pa, ha? Hindi yung <laughs> sa ilalim ka ng earth. Yung mga places na nature, yung ang gumawa is nature, hindi yung man-made, ha? Yung as in natural settings like dagat, forest, ilog, mga ganyan. Yung dun ka mag-relax-relax ka dyan. Ang sinasabi niya ng kailangan mo ng bakasyon. Diba? Bakasyon. Or number 4, abundance planning. Ayan. Of course, you have to plan yung abundance mo din sa buhay. Hindi ka dapat puro ililista ko ng bibilhin mo, di ba? Hindi. Dapat you have to plan as well kung saan mo kukunin to, when are you going to buy this plano. Parang pinaplano mo lang yung mga, para siyang budgeting. It's just that dadagdagan mo siya ng hindi lang bills, bills, bills. Hindi lang, syempre, dadagdagan mo siya ng travel, which is sabi nga nitong Connect with the Earth, sabi ni top 5 is travel, di ba? So, you have to keep track of your finances. Hindi lang tayo puro gastos ng gastos, ipon-ipon din, ganyan. 3, write a gratitude list. So, magsulat ka ng mga bagay-bagay that you are thankful for. Una na dyan is gising ka, buhay ka, at nagising ka ngayong araw na to at humihinga ka. So, yan. Number 1 na agad yan kung wala ka maisip. Maglista ka or you list all the things that you are grateful for. So, gratitude list. Ayan siya. Top 2, beauty ritual. Hindi ito yung gagawa ka ng black magic na magsisindi ka ng kandila. Hindi, hindi. Beauty ritual is, this is just to make you feel yung mga bagay-bagay na will make you beautiful. Tulad kunyari, sa babae, magpa-parlor, ganyan, manicure, pedicure, gupit, kulay, do it. Sa mga boys, kung gusto niyo magpa-gupit, ng mamahaling gupit, gusto niyo i-try yon, go ahead. Kasi, uy, mahal, ang mahal ng barbero ng mga boys. As in, grabe. Feeling ko mas mahal pa sa barbero ng babae. Pero ayun, self, mag-ano kayo, paganda, papogi. Top 1, family.
Family lang ang makakatulong sa inyo sa ganitong mga situation. If you have different kind of family. If tinuturing mo yung best friend mo na family, then yeah, family. So, they are the one that you need to talk to. You have to talk to. In that way, makapag-move on tayo ng mas mabilis. Although, syempre, may mga taong sobrang OA na nasaktan. Alam natin yan. Pero, kailangan nyo kasi ng kausap. So, aside from loving, or I mean, aside from listing, writing whatever you feel sa journals nyo, if you're doing journals, I think you really also need to talk to someone. So, talk to your family, talk to your brother, your sister, your mother, your father. Diba? <laughs> Talk to them. And they're the one who could actually help you move on or help you at least ease the pain. Kahit kayo ay iniwan at sinaktan at, diba? Nakakalungkot man, pero yeah. That is the reading or the top 5 self-care na pwede niyong gawin when you are heartbroken. Ay, simple lang siya pero malaking tulong actually, di ba, na para sa atin na medyo mabibigat ang damdamin. So, ay. So yeah, sa mga gustong makinig ng tarot reading, stay tuned. Eh, sa mga hindi pa nagsasubscribe, mag-subscribe naman kayo. And sa mga bago, please do support my page or my channels, my social media pages at Nak Martin. Pa-follow, pa-subscribe. Tcharing! <laughs>